Ano yan? Ang ganda naman ng Ang ganda naman ng drowing ng anak ko. Ah, yung D I Y na basket niya. Mm, siya lang ang gumawa niyan. Ewan ko kung basket ba yan o crib ba yan. Ginunting-kunting na box. Ayan. Ayan daw ang kanyang na-create. Very creative. Opo. Ah, okay. Ito, sino yon? Ano yon? Ah, bata na may, ikaw yon na may hawak na basket. Ang galing. Tapos, ano to? Banana? Kukuha kang banana? Hmm. Ano to, mama? Mountain? Wow! Tignan niyo yung letter. Muntik nang tumama ng morning. Oh. Ayan. Oh, morning na nga yata. Oh, wala lang N. Ewan ko. Diba? Ang galing. Ang galing. Oo, ano yan? Sun. Ay, natanggal. <laughs> Bakit walang bird? Ang galing ah. Meron pa siya mga grass-grass doon. Oh, kagaling naman ng baby ko. Mm. The best. Opo. Good job, mama. Good job. Good job. Opo. Mm-mm. Mm-mm. Bye. Bye daw. Love you. Love you guys. Bye-bye.